Ito yata. Ano na ito? Purple building. Purple building. Ay, yata. Kayo po sir, Alex po. Ah, good evening po. Sir, ah, Tower Shower Cup. Teka lang po.
Ay, kuya, okay lang. Nag-jogging po ako.
Ah, hindi na po. Sige.
Pauwi na lang din naman.
Ito po, headset na lang po.
Kuya, okay lang nilagay na sir.
Sige po. Aba, maganda po para maginawa. Papunta pong South Residence. Sige po. Ayan po. Okay, sir. Okay na po. Oh, makakambal yata. Tama. Oh, sir. Eh, gilid ko lang po. Igilid ko lang po. Aba, igilid po. Okay. Yan. Okay, sir. Salamat, sir. Thank you. Sir, hindi pa, sir. Okay, sir. Salamat po. Seven.
Open muna tayo. Nag-ready tayo ng gamit. Ah, baka kasi biglang umulan, umaambon-ambon kanina eh. Naglagay tayo ng plastic sa cellphone, tapos pati yung intercom natin. Ah, kinoberan ko ng plastic para sure na hindi masisira. Cellphone ko meron din. Tapos yung kapote ko sa sa may box ko na, i-ready ko na. Para mas madali mamayang kunin kapag lumakas yung ulan. Mahirap pag may pasahero na eh. Salamat sir. Sige po. Tama po. So guys, dito tayo sa may likod ng S M South Mall. Dito yan sa ano, South Residence. So, so ready na tayo guys. Bali, maghubad na lang ako ng kamedyas mamaya pag umulan. Kasi naka-crocs na tayo. Pwede naman to sa may ano yung box, yung likod. Cover. So mag-antay tayo ng booking guys dito sa may S M South Mall. Guys, dito sa may ano, ay, sa may Madrigal. So antay tayo ng ano, makadaan tayo dito. Ito yung medyo critical na takbuhan dito eh. Tinanggal ko yung plastic sa cellphone ko, malabo, hindi ko mabasa. Okay guys. Ay, kinancel. Ano ba yun? Ba't kaya kinancel? Ay, no, kinancel oh. Okay, antay ng bagong booking guys. Sayang kasi, dun din ang way ko eh. Papuntang North Gate. Yung tambayan ko eh. Okay, ito yata. Good evening po. Yes po. Ay. Shower cap po, ma'am. Sir. Salamat po. Yung bag niyo po, gusto niyo sa unahan? Wala pa ba nga yan? Ang babasan? Wala naman. Hindi po. Pwede na po ba naman ito?
Ah, pwede.
Pwede na, no?
Papunta po kayo ano, Putatan? Ah, okay. Okay, sir. Ay, may tumawag sa akin, guys. Tingnan ko yun. Huwag pumunta. Uwi na. Uwi na tayo, guys. Pero hanap tayo ng ano, ulam. Nagpapahanap ng ulam yung asawa ko. Papahanap ng ulam si Missus Daan ako sa ano, sa bilihan ng ulam dito. Baka may makita akong